Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay araw ng lunes, ikasyam ng hunyo. Pakinggan po natin ngayon ang mabuting balita ng Panginoon. Pagbasa mula sa aklat ng Henesis Pagkakain ni Adan sa bunga ng puno, tinawag siya ng Panginoon at tinanong, Saan ka naroon? Natakot po ako nang marinig ko kayong nasa hardin. Nagtago po ako sa ako'y hubad, tugon ng lalaki. Sinong may sabi sa 'yong hubad ka? Tanong ng Diyos. Bakit kumain ka ba ng bungang ipinagbabawal ko? Kasi pinakain po ako ng babaeng ibinigay ninyo sa akin, tugon ng lalaki. Bakit mo naman ginawa iyon? Tanong ng Diyos sa babae. Mangyari po'y Nilin lang ako ng ahas, kaya ako natuksong kumain, tugon naman niya. At sinabi ng Panginoon sa ahas, Sa iyong ginaway, may parusang dapat na tanging ikaw lang yaong magdaranas. Ikaw ay gagapang ang hatol kong gawad at nalikabok ang pagkaing dapat. Kayo ng babae, laging mag-aaway. Binhimot binhiniy laging maglalaban. Ito ang dudurog ng ulo mong iyan at ang sakong niya'y ikaw ang tutuklaw. Eva ang itinawag niya Adan sa kanyang asawa, sapagkat ito ang ina ng sangkatauhan. Ang Salita ng Diyos Salamat sa Diyos Salmong Tugunan Dinggi ng ulat sa iyong mabuting bagay o lungsod ng Diyos Sa bundok ng Siyon itinayo ng Diyos ang banal na lungsod. Ang lungsod na ito'y igit niyang mahal sa alinmang bayan ng angkan ni Jacob. Dinggin ng ulat sa inyong mabuting bagay o lungsod ng Diyos. Kaya't iyong dinggin ang ulat sa iyong mabubuting bagay o lungsod ng Diyos at tungkol sa siyon, yaong sasabihi, ang lahat ng bansa ay masasakupan, siya'y palalakasin at patatatagin ng kataas-taasan. Dinggi ng ulat sa inyong mabuting bagay, olungsod ng Diyos. Ang puon ay gagawa ng isang talaan ng lahat ng taong duoy mamamayan. Ang lahat ng ito ay magsisiawit at pawang sasayaw. Dinggi ng ulat sa inyong mabuting bagay, olungsod ng Diyos. Aleluya, Aleluya! Birheng Mariyang Mapalad, dapat magpuri ang lahat sa iyo at sa iyong anak. Aleluya, Aleluya. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Noong panahong iyon, nakatayo sa tabi ng krus ni Jesus ang kanyang ina at ang kapatid na babae nitong si Maria, na asawa ni Cleopas. Naroon din si Maria Magdalena nang makita ni Jesus ang kanyang ina at ang minamahal niyang alagad sa tabi nito, kanyang sinabi, Ginang, narito ang iyong anak at sinabi sa alagad, narito ang iyong ina. Mula noon, siya pinatira ng alagad na ito sa kanyang bahay. Alam ni Jesus na naganap na ang lahat ng bagay at bilang katuparan ng kasulatan ay sinabi niya, Nauuwaw ako. May isang mangkok doon napuno ng maasim na alak. Itinubog ni Larito ang isang esponga. Ikinabit sa sanga ng isopo at idiniit sa kanyang bibig. Nang masipsip ni Jesus ang alak ay kanyang sinabi, Naganap na. Iniyukayok niya ang kanyang ulo at nalagot ang kanyang hininga. Nooy araw ng paghahanda at ayaw ng mga hudyo na manatili sa krus ang mga bangkay sa araw ng pamamay-nga sapagkat dakila raw ang araw ng pamamayang ito. Kaya't hiniling nila kay Pilato na ipabal nito ang mga binti ng mga ipinako sa krus at alisin doon ang mga bangkay. Naparoon nga ang mga kawal at binali ang mga binti ng dalawang ipinakong kasabay ni Yesus. Ngunit pagdating nila kay Yesus at makitang patay na siya, hindi na nila binali ang kanyang binti. Subalit, inulos ng sibat ng isa sa mga kawan ang tagiliran ni Yesus at biglang dumaloy ang dugo at tubig. Ang Mabuting Balita ng Panginoon Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo,